Tinidor
Ha? Tinidor? Okay. Tinidor.
Android.
Kain na po tayo, guys. Wala tayong magawa, guys, kundi magkain ng kain. Samyang. Lasagna. Lasagna, guys. So, kain tayo ng lasagna, guys, ha. Lame kayo, guys. Lame kayo. So, after ko magkaon nito, guys, mag-inom ako nito, guys. Oh, so kahit nagkakain tayo, guys, ba, pero nagainom tayo nito, guys. Para yung kain natin, guys, ng mga preservative, mapupo dayon nato, guys. Diba, guys? Lami kayo. So, dapat, guys, meron tayong naka-prepare na aloe para tunawin kaagad yung mga unhealthy na nasa tiyan natin. O, diba? Sagad na sagad. So, mag-inom na tayo nito, guys, ha. Dalawang ganito lang ang ginainom ko nito, guys. So, dalawang takip nito na aloe tea. Ano siya, guys, oh. Asim-asim. Asim-asim na matamis kasi ang flavor niya ay mandarin. Sarap talaga. Para maniwala kayo, guys, na may laman, guys, ha. Baka akala ninyo wala, ha. Meron yan, guys. Totoo yan, guys. Oh. Meron yan. Kala nyo wala. Tapos magtimpla tayo nito, guys, ha. Wait lang. So, ito na, guys. Magtimpla na tayo ng tea. Yan siya, guys. Powder yan, guys. Powder.
Lagay na natin. At lagyan natin ng mainit na tubig. Wait lang guys ha. So, yan na guys, mainit na tubig guys. So, baka akala ninyo guys ha, hindi yan mainit guys ha. Oh, tingnan ninyo guys, oh, mausok guys oh. Baka sabihin niyo na naman guys, sinungaling ako. Oh. Mainit pa yan guys. Kung ayaw nyo maniwala guys, sige guys, magpapasok na lang ko guys. Oh. Agay! <laughs> Init nga talaga yan guys. Ba't dalawa yung kutsara? So ito, original. And may isa pang flavor nito na apple chamomile. So masarap yun guys, yung apple. Pero mas gusto ko yung original kasi mas effective daw yung original. And proven and tested ko na talaga ang Herbalife guys, dahil simula nung nag-take ako ng Herbalife ay bumaba yung aking blood pressure and hindi ako tumataba kahit kain ako ng kain. Tingnan niyo guys. Sexy pa rin ako. <laughs> Diba? So, kung sino yung gusto mag-Herbalife dyan, PM nyo lang ako.